Hello guys! Isang pinagpalang hapon po sa buhay niyong lahat. Andito pa rin po si Libreng Ulam. Dito po sa Barangay Tabacao, Talavera, Nueva Ecija. Na kung saan po i-deliver po natin yung ating ipinangako na libreng ulam sa mga nakapollow, nakashare, nakalike, nakakomment po ang kanilang mga address. Kanya po tayo nakarating dito mga guys. Dahil ibibigay po natin yung pinangako natin na libreng ulam. Kanya ano po ba yung gusto niyong ulam? Galunggong, eh tama-tama po. Galunggong po itong ating pinamimigay. Kakahuli lang po nito sa dagat kagabi. Kakababa lang po sa barko. Kaya ito po, ibibigay ko sa inyo kahit na magdamag po akong walang tulog. Wala pa po akong tulog dahil galing po ako ng Navotas Fishport. Doon ko po ito binili. At ere po, tanggapin niyo po yung libreng ulam. Ayan. Ayan po. Ayan. Tanggapin niyo po yung libreng ulam. Ayan. Ayan. O, purihin ang Panginoon. Ano po ang masasabi niyo ngayon? Pasalamatan po natin ang Panginoon. Siya po ang pasalamatan natin. Sa totoo lang po, wala po akong kakayanan. Hindi po ako mayaman. Yung pong tinutubo ko sa aking pagtitinda, siya po yan. Kanya, purihin po natin ang Panginoon. Ano po? Sa totoo lang po, yung anak ko nasa doktor, hindi mailabas, mahal ang bill. Pero nandito po ako nagbibigay ng libreng ulam. Ano po? Kanya pasalamatan po natin ng Diyos. Yun lamang po, tumanggap po kayo ngayon. Pwede pong maulit yan. Ano po ang kailangan nyo gawin? I-share nyo lang po yung programa ng Libreng Ulam at i-comment nyo yung inyong address. Tapos po i-subscribe nyo ako sa YouTube channel. Kuya Ric Vlogs po. Ayun lamang po. Maraming salamat po. God bless po.
Oh, next, next.